Alright mga kabay, meron ditong dalawang Aerox na repo. Bagong-bago pa tong isa, repo B B E one five five. Dalawa to siya mga kabay. Repo dito sa Motor Trade Branch. Titingnan natin yung price nitong dalawang repo mga kabay. Alright. Yun, ito yung price sa uh, isa. Ito, yan yung cash, down payment, monthly. Yan. Dito yung isang pinakamababang price mga kabay. Itong isang repo. Yan oh, forty-eight na lang oh. Grabe, forty-eight thousand na lang siya. one five five na, meron ka ng Aerox one five five. Angas nito mga kabay. Yan. Lagay ko na lang yung address nila dito mga kabay sa dulo ng video at saka sa description box para puntahan nyo dito sa Motor Trade Branch dito sa Gil Puyat. Aerox second hand repo or hatak. Kung bago pa talaga.